Mula noong maliit pa hanggang ngayon na malaki na, ito na ang kanyang porma dahil maintain sa pruning. So kailangan sa kakao, yung mga sanga niya pa ganun lahat para makaikot ka sa puno kapag magbaging ka. So ito, kapag mahinog na ito, ang sangang ito ay tatanggalin para ito lang ang matira, itong tatlo. Ganito ang tamang pag-pruning sa kakao na hindi ka mahirapan sa pag-ikot kapag magbaging ka.